Yaning na po.
Good morning mga Dhadz, at ito na naman ay meron tayong check na isang LG dual inverter window type. Ang concern ni ma'am, sobrang ingay daw na may parang kumakalaskas.
Aw, aw.
Ito mga Dhadz, panoorin natin yung video na sinend niya sa atin.
Ano?
Ay mga Dhadz, kung pagkikinggan mo parang may ginigiling sa loob na mabagal, so parang may sumasayad. So pag mga ganyan mga Dhadz, ayan, isuggest natin agad sa mga customer natin na patayin agad yung aircon. Tapos, ang maganda dito mga Dhadz ay umanap tayo ng magche-check talaga na legit na technician na pinagkakatiwalaan nyo. At ito na nga mga Dhadz, at ino-obserbahan natin kung nandito pa ba yung tunog na yun mga Dhadz.
Ayan.
Wow. Ayun na nga mga Dhadz, at narinig natin na nandyan na naman yung tunog.
Okay, tapat.
So buwebelo pa lang siya, pinatay ko na kagad kasi baka lumala pa yung sira mga Dhadz.
Talot ko.
Kapag mga ganun, tulad nga po ng paalala natin na patayin natin agad yung aircon natin at ipacheck natin agad sa mga pinagkakatiwalaan nating technician.
Tuturo natin paano maglinis ng isang LG ThinQ Dual Inverter.
So tara mga Dhadz, baklasin na natin.
10 years warranty pala eh.
Let's go! So na, ang gagawin lang natin mga Dhadz. Oh, ang hila, taas, taas. Tapos filter, tanggalin lang natin. Meron siyang dalawang tornilyo. Ayan, hila. Ayan. Ang maingay, hanapin natin mamaya. Tanggalin lang natin to. Hila mo siya dito. Ayan. Sa taas.
Kulang yan pa yan.
Oh, magkulang niya po yan. Tapos pag natanggal mo na, ito, i-press mo lang yan doon. Tapos, sila. Okay. Ayan, lagay muna natin dito. Ayan muna natin ito.
9 months na yung pala.
Pero ma'am, sulit na pala ma'am. Tapos hila mo lang siya. Tapos tanggalin mo dito yung pagkasabit. Tanggalin mo lang ito. At syempre mga Dhadz, pagkatapos natin doon ay tatanggalin natin itong tatlong tornilyo dito sa side ng aircon natin mga Dhadz, sa pinaka-cover para mabunot natin ng buo yung cover niya. Tapos dalawa dito sa likod, ayan mga Dhadz. And after nun, meron din siyang tatlo dito sa side mga Dhadz, ayan.
Tatlo din. 1, 2, 3.
So si parang nun, binabanatan niya na yung kabila. Yung mga cover, ni-spray niya na.
Pag natanggal mo na yung mga tornilyo, angat mo na lang to. Para sa pamukha.
Yan. Tapos ito, ako inuuna ko yung control. Tanggal natin.
Ito kaya yan. Yan. Lumaya ako pa.
<laughs>
Tapos ito, tanggalin natin to.
Salita ka.
Gumamit ka ng medyo flat. Kung may flat screw ka, ako ito lang ginagamit ko. Para di ka na kumuha ng flat screw. Ayan. Tapos hilahin mo na lang siya.
Amazing!
Ayan, ayaw. Ayan. Tapos ito.
Tapos sabi sa Milotas, meow, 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 meow.
Meow! Ayan. Pwede siya nun. Ito, nasa labas to. Ako ginagawa ko, pinapasok ko na to. Kasi kailangan, wala ka rin scanner dito or laptop pang scan sa mga center. Then, ito. So, kung meron kayong LG, tapos meron siya dito. Ayan. Sundan mo lang to. Tapos ito, meron siyang, ayan, yung pinaka-tube sensor niya. Make sure ito, tanggalin niyo rin to. O, kasi tinatanggal ko to. Long nose bar.
Minsan kasi mga Dhadz, kapag hindi mo siya tinanggal tapos nag-spray ka, minsan nahuhulog siya or natatanggal mga Dhadz.
Make sure tanggalin niyo to. Minsan kasi nahuhulog to. Ayan. Tapos pwede mo bunutin to. Ayan, tabi lang natin. Tapos, natin tong tatlo. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Nakakamangha. Dalin wali, daliri ko na naman karon.
Unbelievable. Ito pa. 1, 2, 3, 4. Tanggal mo tong clip. Ito, yung pinakatali niya. Pwede mo nang bunutin to. Very good, very good. Pagtapos yan, unahin na natin yung ano, sa board. Ay, yes. Ayan. Dito, wala ka namang kalito. May mga color naman sila. Hilahin mo lang. Ayan. Tapos ito, ito, ito. Tanggal natin yung sensor. Ito. Tapos may clip siya dito. Tape. Tanggalin natin yan. Wala tayo na. Ito na kaya ako.
Tanggal.
Putol kang bata ka.
Tapos ito pa. Tanggal din to. Hila. Tapos ito, meron siyang clip dito ito. Hilahin mo siyang pa ganyan. Para bumukas to. Ayun. Tapos dito, itong wiper.
Sa balde.
Number 8 pala yung size ng nut natin dyan mga Dhadz. So gagamitan natin siya ng Y socket.
Tapos Y. Ayan.
Waya talaga na eh.
Kabalo bakit? Y. Ayan. Tandaan nyo yung pagkalagay.
Wala ga.
Kung medyo makakalimutin kayo mga Dhadz, katulad ko, maganda, picturean nyo muna bago tanggalin.
Binabalo na. Ayan. Okay. Okay na siyang tanggalin.
Laksa kanya na akong kanya na makaplay.
Make sure ito, itakpan nyo muna mga Dhadz. Baka biglang umulan na malakas. At least may cover siya. Next, dito. Oops, dahil brand new siya, hindi pa siya nabubuksan. May tape siya dito. Tanggalin mo lang. Yan, hindi na siya brand new.
Hindi na siya brand new.
Ayan, ayun. Next natin, dito tayo. Ito. Ito mga Dhadz. Yung siyang dalawa. Mandakin.
Pagpasensya nyo na mga Dhadz kung medyo mahaba yung video natin. So para masundan talaga natin kung paano ba talaga yung step by step ng pagkalas ng isang LG dual inverter.
Tandaan nyo may mga washer siya. Minsan pagkalawangan na mga Dhadz to, pinapalitan ko lang ng ibang tornilyo. Para for the next time na <clears throat> linisin natin siya ulit, hindi na tayo mahirapan. Kung kalawangan na mga Dhadz. Pero hanggat maaari, balik natin to. Ayan. Then next yung ito sa gilid, mga Dhadz to. Sa kabila. Ito. Meron siyang dalawa dito. Ayan. Oops. Yun. Tapos, sunod na natin to. Oh. Nakalimutan ko kanina. Ayan. Tapos, list natin siya ng konti.
Ay, ayaw. Yung isang clip ay, no? Pindutin nyo na lang kung hindi kaya. Yes.
Pindutin nyo lang, ayaw niyang matanggal.
Pindutin mo lang dito, ayun. Yan, yung isa. Ah, yun.
Oh.
Siyempre, bago yan mga dads, ito muna.
Pawang professional po.
Meron siyang tatlong nut. Para matanggal na, ayan, oh. Magtatago siya. Ayan yung pakalas, ayun, oh. Mga dads, kita ba? Kita ba?
Yan.
Ayan.
Yun.
Alis ka. Siyempre, kailangan mo ito mahaba. Atras nyo ito. Pocket mini. Tapos, next to, meron pa dito. At isa dito. Minsan di mo siya makikita. Ito. Pero, tago siya mga dads. Oh. Gawin mo, tanggalin mo muna to. Ito yung isa. Number 13 pala yung pangkalas natin mga dads. Ito. Pwede na natin siyang buhatin mga dads. Ayan. Pwede mo siya. Atras mo lang. Ayan. Okay. Ito kailangan ng long nose. At last din ito. Ayan. Uy, tara. Tus. Ay.
Dapat lumilipad din, ha.
Dapat lumilipad din siya. Pag hindi, hindi. <laughs> Kasi hilahin mo na lang to. Minsan masikip siya dito mga dads kasi hindi pa siya nabubuksan. Pindutin mo lang to ng long nose. Lapit na ito. Ayan. Para pumilak siya ng konti.
Bumilak, bumuka.
Ay, bumuka.
Kabilak. <laughs> Bumilak.
<laughs> Ayan. Ayan, nabilak siya.
Ay, na pare ko po lang yun. Bumilak.
<laughs> Bumilak.
Yan o.
Ay, napakalinis ha.
Napakalinis.
Ayan. Dumudurot talaga yan. Kasi ito, kailangan mo rin siyang ibuka. Ayan. Oh, dapat yun, tumatalsik din dapat.
Kara.
Dalawa sila.
O, bumilak.
Tapos ito, kahit hindi mo na ibilak, dito ka lang mga dads. Tapos tingnan mo sa harap. Tapos Wala na to.
Yo.
Tapos ito naman, dahil natanggal mo na yung tornilyo, bubunutin mo na lang. Ayan. And then, after nun mga ka Dhadz, ito kasi hindi mo matatanggal. Ayan, tumatama kasi siya. Tumatama siya. Ngayon, tanggalin mo muna tong fan motor.
Pagpasensya nyo na mga Dhadz kung minsan nakakapagsalita ako ng salitang alien. <laughs> Ayan, so minsan nagtataka na rin ako bakit ganun sinasabi ko.
So dito, di ka malilito. Yung tornilyo niya, iba. Ayan o. Iba yung tornilyo niya. Then after nun, iigot mo na lang siya. Hilahin. Ayan. Pwede mo na lang itong hilahin. No? Ayan. Tapos, ito, meron siyang dalawang tornilyo. Ayan. Ayan. 1. Itong isa, 2.
Yun pala, 1, isa.
Tapos dito. O, that's may dalawa din. Meron siyang ganun. Ayan. Blow dry mo niya iba't ng ganito. Ayan, tapos lagay natin doon. Ganito yung kanina. Ayan. Madali na lang siya. Tapos na! Yay! Tignan niyo po yung dumi. So, dyan po malilinis natin siya ng buo. Ayan. So, ayusin natin siya mamaya kung paano ba yung itsura niya pag nakalas.
At mga ka Dhadz, hanggang dito na muna ang ating video. So bibitinin ko muna kayo. Abangan nyo yung part 2 kung paano ba siya ibalik o assemblein ulit at gaano ba kalinis tingnan pag nalinis siya ng general cleaning ang isang aircon. At saan nga ba nagmumula yung ingay na problema ni ma'am. So see you in my next video mga ka Dhadz. God bless!